Good evening everyone. So ngayon ay magpupunta na naman tayo ng sapa upang mamana ng mga isda. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-like and sub- subscribe ang aking YouTube channel na Mumunti. At pindutin ang notification bell sa bandang kanan para updated ka lagi sa aking mga video na in-upload. So ngayon ay didiretso na tayo ng sapa. At stay tuned lang kayo guys. Ah, magandang gabi sa inyong lahat. So ayan na guys, nakaisa na tayo. Hindi na natin naipakita yung pagpana guys. Ayan, one zero. Talagang blessing tayo ngayong gabi ah. Maganda yung spot natin guys. Ayan. Pagdating na pagdating ko kaagad dito guys, eh, natsambahan ko kaagad, nakita ko siya. Maganda pala guys kapag ka ganito yung flashlight natin, ka lakas yung ilaw niya. Hindi siya ganong malakas, hindi rin siya ganong mahina. Kasi yung isda, hindi siya tumatakbo. So ayan, nakadali kaagad tayo. Ang ganda ng tira ko guys. Talagang hindi na siya nakawala. Ayan, lakas ng pagpupumiglas niya guys. Ayan. So nadamay pa yung damit. So ayan guys, good size. Oh, ganda. So ayan. So stay tuned lang, stay tuned lang kayo guys at pupunta pa tayo sa may bandang unahan. So ayan guys, may isa na naman tayo nakita. Yan siya, oh, nagtago. So ayun guys, sapul. Ayun. Good size na naman. <laughs> Jackpot na naman tayo guys. Ito yung nadali kanina, hindi napuruhan, nadaplisan lang siya. So ayan, nakadalawa na tayo guys. Oh. Dalawa na. Kalain nyo yan guys. Maaga pa oh. eight thirty pa lang. Nakakadalawa na tayo. So ayan guys, stay tuned lang kayo guys. At pupunta pa tayo sa may dulo. So ayan guys. At ayan na lahat yung mga huli natin. Puro good size ngayong gabi. At uwi na tayo guys. Kasi maaga pa sana. Hindi pa sana uuwi. Ayan yung oras. Pang na nine forty pa lang. Wala pang pin. So parami na sana yung lumalabas ng mga isda. Kaso nga lang yung flash na, flashlight natin guys ay medyo mahina na rin. Ayan. Talagang halos hindi na kaya. Kaya nagdesisyon na rin ako na umuwi.
So yan guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel at nag-enjoy ka sa aking video, uh, huwag mong kalimutan i-like and subscribe ang aking YouTube channel na Munti Will Mix Vlog. So yan. Magandang gabi sa inyong lahat at ingat kayo lagi. Yan yung aking mga huli guys.